Para sa aking balitang showbiz, nakarating na rin sa Senado ang sexual harassment na isinampa ni Sandro Muhlach laban sa dalawang bading na umano'y independent contractors ng GMA Network na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Mismong si Robin Padilla na chairman ng Senate Public Information and Mass Media Committee ang siyang namahala sa Senate inquiry sa naturang reklamo ng anak ni Niño Muhlach. Kabilang sa inimbitahan si Sandro at ang dalawang umano'y nanghalay sa aktor na sina Nones at Cruz, ngunit hindi dumating ang mga ito sa nasabing pagdinig. Kabilang din sa mga imbitado sa nasabing inquiry ang mga executive ng GMA Network at Sparkle Artist Center officers, ganon din ang legal representative na si Attorney Diokno, ang GMA Labor Relations Manager na si Attorney Fidel Asuncion, ang HR representative na si Fidel Asuncion at ang mga kawani ng NBI dahil sa kanila nagsampa ng reklamo si Sandro. Layunin umano na nasabing inquiry na malaman ang katotohanan sa likod na nasabing pangahalay na nangyari sa mismong hotel kung saan ginanap ang GMA Gala 2024.